Kailan itinatag ang Simbahang Katoliko? <laughs> Ayan. Kailan itinayo or itinatag ang Simbahang Katoliko?
Ano
<laughs> Walay choices. Walay choices, ma'am.
Even one word, one letter. Magellan, wala ba siya
Pag-establish na ni Magellan dito sa Pilipinas.
Oh.
Evidencia Biblica. Hello po, ma'am. So, try lang, try lang. Okay lang? Okay.
Apil siya.
Oh, by pair, by pair. Kasi nasimulan ko yung kanina, by pair na. So, ngayon, by pair na rin.
Kaya naman kapag di kami nakasagot.
<laughs> Okay lang po, okay lang po, okay lang po. Okay lang po yan. So, ano lang po ito, ito survey lang po. Then, why with prices. Okay, yung unang tanong. Sino ang tinagurian na ama ng Protestantismo? Or who is the father of Protestantism? <laughs> Walay choices. Walay choices, ma'am.
Even one word, one letter. Oh no! Protestante kilo ba na?
The father of Protestantism.
Wala clue.
M. Okay, bigyan ko ng clue. M.
Moses.
<laughs> Moises. Moises.
I don't know.
Ah, okay, proceed tayo sa pangalawang question.
Pwede malaman kung ano yung sagot.
Ah, mamaya, mamaya. Sasagutin natin. Sa pangalawang tanong, ito po yung pangalawang tanong, ma'am. Or anong simbahan ang nag-compile sa Biblia? <laughs> Who compile the Bible, ma'am?
The Independent Church.
Ah, the Independent Church? Maraming simbahan, di ba? May Iglesia ni Cristo, may Born Again, may Baptist, may Jehovah's Witnesses, may Mormons. O kanino kayong simbahan? Yung specific? C.
Christian?
Oh, anong specific na Christianity? Maraming Christianity. There are 445,000 Christian denomination.
Christian lagi siya.
Yes, but there is one specific church na nag-compile sa Biblia.
Christian. <laughs> Catholic Church.
Catholic Church? Are you sure?
Yes.
100%?
Yes.
That's correct. Congratulations, ma'am. So, <laughs> may 100 ka na, ma'am. Okay, Catholic Church. Second, na pangatlo na pala. Pangatlong tanong. Are you a Catholic?
Yeah.
Katoliko pa kayo? Okay. Kailan itinatag ang Simbahang Katoliko? <laughs> Ayan. Kailan itinayo or itinatag ang Simbahang Katoliko?
Um,
<laughs> You can answer at least two. If mali yung isa, may chance pa. Okay.
Under sa 15 era.
Ah, yes.
1521. <laughs> Magellan, wala 1521.
Pag-establish na ni Magellan dito sa Pilipinas.
Oh. Di ba sila man po na ang nagdasa
Pero yung ano talaga, yung the beginning of the Catholic Church. So anong year? Year, yung year lang.
1963.
Wrong.
Wala kami kay ba?
Okay, sa unang tanong, who is the father of Protestantism? O sino yung ama ng Protestantismo? It was Martin Luther. Martin Luther.
Nakabasa ko.
<laughs> Part naman gina sa history. Actually, part na yan sa history, ma'am. The next, who compiled the Bible? It was the Catholic Church. It was commissioned by Pope Damasus I in 382 by the Council of Rome. Then, na-declare sa simbahan 405 AD na dapat tanggapin ng lahat ng mga Katoliko na ito yung Word of God, inspired Word of God. Ayan po. Then sa pangatlong tanong, so okay na yung ano, pangalawa na sagot mo, ma'am. Yung pangatlong tanong, kailan itinatag yung simbahang Katoliko? It was established by Jesus Christ in 33 AD. So kailan po? 33 po. 33 AD.
Mag-base diri sa Pilipinas.
No, sa whole world. Okay. Kailan itinatag?
Sa Pilipinas, eh, ma'am, nakabase sa Pilipinas, oh.
33 AD. Yung AD po ay Anno Domini, Latin phrase po yan, na ang ibig sabihin ay sa English, Year of the Lord. So, ano, sa Bisaya, tuig sa Ginoo. So, yung kalendar po natin ay nakapattern sa ano, kapanganakan ng ating Panginoong Kristo. So, you will receive 100 pesos. Thank you, thank you. Yung page po natin ay Evidencia Biblica. So, ipopost ko lang sa Facebook at saka sa YouTube. Thank you. God bless. Sige.